Hello, isang maulan na umaga sa lahat mga Choy, mga Oyo Vlogs. Kumusta po kayong lahat? Sana nasa mabuting kalagayan ngayon. Sa for today's video guys, ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano mag-slice ng manok yung kikita tayo guys. So ngayon, ito na, ipapakita ko sa inyo. Ito po yung size ng manok, 1.1, 1.2, 1.3, 1.5. Depende kasi yan sa manok, sa size guys. Itong manok na inihiwa ko sa, papakita ko sa inyo guys, 1.1 ito, 1.2, so ganun. Ay hihiwain lang natin ng 11 pieces. Ito po yung isang piraso na ito, 11 pieces po ito guys. Sundan nyo lang ito guys kasi ang pag chicken na fried chicken, ang kitaan ng fried chicken guys ay nagbabase ito guys sa ating paghihiwa. So pag hindi tayo marunong maghiwa, so siyempre malulugi tayo. At saka malulugi din yung customer. Yung hiwa na slice yan, nagbabase yan sa presyo. Itong slice na ito guys, ay ito po yung slice na ito guys, ito po yung presyo na ito ay 25 pesos sa isang piraso po. So ngayon 11 piraso po ito ang kalabasan nitong manok dahil ito ay maliliit lang. Ito po yung guys, ito po yung banda doon kanina sa paa, ito po yung hiwa po yun ay 5. So ngayon maghihiwa po tayo ng pakpak, saka dalawang pakpak, 7, tapos yung liig, 8. So pagdating po ng breast, dahil yung breast po ay medyo maliit lang siya, hihiwain lang natin ng 3 yan. So nagdepende din yan sa manok guys, kung medyo malaki po yung manok, ang hiwa din natin sa bandang breast, bali 4 po yun, pare kalabasan po ay is 12. So pag malaki na talaga po yung manok, ang hiwa nun, bandang breast, 6 po yun. Pag hati niyang ganyan, hindi po yung ganyan ang hihati sa 6 guys. Ngayon, hahatiin lang natin ng 3 yan dahil medyo maliit po yung manok. So ngayon guys, sundan nyo lang ito guys ang aking ang pag-i-slice guys. Kung gusto nyo lang naman na magprito o mag-business ng manok guys, ganito lang po ang gagawin nyo para po maano nyo po, para malaman nyo po kung paano, kung mayroon na po kayong idea guys sa pag-i-slice ng manok. So hanggang dito na lang guys ang aking video boys. Patapusin nyo po ang aking video. Itong video na ito ay para sa inyo, para sa mga baguhan lang. Hindi na po kasali po yung mga ano nito sa may alam. Sa may alam na wag na po kayong Ano, hindi na po kayo, hindi po para sa inyo itong video na ito sa may alam na. Sa walang alam sa mag-start ng panibago lang business, ito po yung gagawin nyo guys. Talagang kikita talaga kayo, lalo na pag medyo mababa po yung manok. Sa panahon kasi ngayon guys, medyo mahal ang manok. So kaya talagang ano talaga guys, talagang higpit lang talaga tayo ngayon sa pag-i-slice. Hindi masyadong malaki at saka hindi rin masyadong maliit. Yung sakto lang po talaga sa presyo sa ating pag-i-slice. So ganito guys, sundin nyo lang. Maraming maraming salamat. Sana tapusin po itong video na ito. Kung nagustuhan nyo guys, pwede nyo po i-share po para po sa malaman din ng iba. So ngayon, maraming maraming salamat. Oh yeah! Balik tayo sa ating pag-i-slice guys. Ito po yung size ng manok na ito guys ay 1.3 po ito. So ngayon ang hiwa po natin mga choy, mga kaoye, hiwaan, slicein po natin to ng 12. Kasi yun nga po, sabi ko nga po sa inyo kanina, ang pag-slice po ng manok nagdepende po yan sa laki po ng size ng manok, sa timbang po ng manok. So ngayon ito kasi mga choy, mga kaoye vlogs, ito po yung size na ito ay 1.3. So ang i-slice po natin ay 12. So bandang paa po, ganun pa rin ang slice natin doon, 5 pa rin. So magtanggal tayo ng pakpak 7, dalawang pakpak 7 plus liig 8. So yung bandang breast po, mga kaoye, ito po yung hiwa 4. So ang kalabasan ay magiging 12 po lahat. So mga kaoye, sa mga bago talaga no, kailangan talaga natin linisin na mabuti. Tatanggalan po natin yung mga bituka, yung mga ganyan mga baga, kasi po yung malansa po yan. Yung iba hindi na tinatanggal, pero pwede naman po hindi tatanggalin, pero sa akin po ay tatanggalin po yan dahil ay malansa po yan. Yan, mga ganyan, yung mga bandang mga ano, dyan banda po kasi may mga may kinakain pa yan. Kailangan talaga natin malinis. So ngayon ha guys, pagdating sa breast yan guys, ay hinahati po natin yan. So pagdating sa hati, hatiin din natin ang hati, hatiin din natin. So ang kalabasan po ay magiging 4 po yan lahat guys. So ngayon guys, sundan nyo lang nyo po ang aking mga ito, sundan nyo lang po ang aking pag-slice sa mga baguhan lang no. Maraming maraming salamat guys. Ganito na po ang ating Resulta, maraming maraming salamat po. Ha? Wala pa. Dire. Ikaw na kuan sa taas, day. Ikaw na yelo sa taas.